Latest update sa batang nakakaaliw na si Baby Amilasabine Homan, relax at handa na ngayong samahan ang kanyang daddy gregghoman na pumalaot sa dagat. Ito ang naging caption ng misis ni gregghoman na si Angelica Panganiban sa kanyang post na sabing "Floaters and jackets up and I'm ready to go with daddy at work." Base sa video na ito, mapapansin nga na gustong-gusto na ni babybean na sumama sa kanyang daddy gregghoman na mamangka, suot ang kanyang floaters at jackets. Na dahil dito ay maraming napahanga at nabilib sa bata. Napansin lang din ng mga netizen na sana raw ay pasuotin ang bata ng kanyang sunglasses para di naman mahanginan. Ating panuorin ang kanilang video, pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
Bye-bye. Hi.